Sa inyong lahat. Parehas, paro-parehas tayo, inaantok, ano? Maga pa. Anyway, ngayong araw, pinagdiriwang po natin ang dakilang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi ng mahal na Birheng Maria, Immaculate Conception. Itong doktrinang ito, tinuturo po sa atin ng simbahan na Mary was conceived without original sin. Wala pong bahid ng kasalanan, orihinal na kasalanan. Ang salitang Immaculate ay dalawang Latin na salita po. Isang prefix, im, na ang ibig sabihin ay not sa Ingles, at saka maculatus, na ang ibig sabihin ay stained. So, pag pinagdugtong, immaculate, ibig pong sabihin, not stained or free from moral stain, without sin. Itong kapistahang ito, tamang-tama sa panahon ng Adviento, angkop na angkop. Malaking tulong po sa atin, sa ating paglalakbay ngayong Adviento. Kung naalala ninyo, kahapon, tinawag tayo ni San Juan Bautista, sabi ni San Juan Bautista, talikdan ninyo ang inyong mga kasalanan. Meaning po, pagtalikod is to say yes always to God, to obey God at all times, like Mary did. Gaya ng ginawa ni Santa Maria. Sa unang pagbasa, atin pong narinig yung fall of our first parents, si Adan at saka si Eve. Alam niyo, binigyan sila ng Diyos ng instruction, ganitong gawin, ganito. Pero mas pinakinggan nila yung ahas. Di ba? Mas pinakinggan nila yung ahas. O nga naman, ano, minsan ahas tayo. <laughs> Minsan ahas tayo. Talaga, sa ugali. Nandyan palagi ang ahas. Tinetempt tayo every day. Pero we decide on it, di ba? We make our decisions always. Ang demonyo is like that. Palaging nandyan. Ahas na ahas talaga. Ahas na ahas. So, ang tawag sa atin noong unang linggo is be vigilant. Matalino po ang ahas. Wise. Ang tawag po palagi ng demonyo is, oy, pinapaalala sa atin palagi ng demonyo, mas matalino ka sa Diyos. Oy, huwag mong sundin ang Diyos. Oy, kaya mong mabuhay ng mag-isa. Malakas ka.
It is the dream. Palagi pong panaginip ng demonyo, ano, na tayo'y mahiwalay sa Panginoon. Tayo mahiwalay sa Panginoon. At ang effect palagi ng kasalanan is, yun, division. Pagkasira. Palaging ganyan, pagkawatak-watak ng mga relasyon. Kahit sa social media, di ba, makikita niyo watak-watak na relasyon. Pagkawatak-watak ng parokya, pagkawatak-watak ng komunidad, pagkawatak-watak ng simbahan. Pero, ngayong araw, sa ating gospel, ang tawag po sa atin, pinapakita ng ating gospel through Mama Mary. Nung bumisita yung anghel sa kanya, at ang sabi niya ay, "Yes, Lord. Let it be done to me according to thy word." Maganda po pakinggan yung pagkaka-translate sa Tagalog. Ang sabi dito, ako'y alipin ng Panginoon. Alipin ng Panginoon. Pag alipin po, lahat gagawin. Lahat, oo. Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Pero ang demonyo hindi sasabihin sa iyo, huy, alipin ka ng Panginoon. Hindi ka alipin. Panginoon ka. Gaya ka ng Diyos. Hindi. Pero si Mama Mary, pinakita niya sa atin, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi, at nilisan siya ng anghel. Naalala ko nung mag twenty-fifth anniversary yung dati kong prefect of discipline, it happened to be na ako yung inassign niya as homilist. At sa ending ko, sabi ko, may, may binigay kasi siyang t-shirt. At ang nakasulat sa t-shirt ay, "For all that has been, thank you, Lord. For all that is to be or yet to come," sabi niya, "Yes, Lord." So sabi ko sa obispo, nandun yung obispo, bishop, tandaan niyo yung sinabi niya. Sabi niya, yes. So meaning, kahit saan niyo siya i-assign, sasabihin niya yes. Kasi sabi niya, yes, Lord. Yes, Lord. Sana ano, ganun din sa buhay natin. When it comes to God inviting us, masabi din natin, ako'y ala-, alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi.